Dito na ba sa inyo yun? Ganyan talaga. Pag ayoko, nagbago na ako. Birthday ko. Birthday ko din yun. Charis. Hi, Yara. I miss you. Bakla. May napanood akong clip. Sobrang lutang ko. Ngayon ko lang nalaman. Feeling ko super pagod. Sobrang sabog ko siguro nun. I deserve to be happiness. Sira ulo ba ako? Dapat I deserve to be happy. Baliw. Buang si girly ba? Ngayon ko lang napanood. Okay lang. Nakakatawa si self. Ew. Self, bakit ganun yung sinabi mo? Sira ulo ka ba dati, self? As in, ngayon ko lang siya naalala. Kaya sinabi ko siya. Legit. Ngayon ko lang. Bakit I deserve to be happiness? Dylan! Napanood mo ba yung video ko? Sobrang tanga ko. Alam mo, sinabi ko, sa Christmas, Kemerot ata yun eh. Ano daw yung ano ko, wish ko sa Christmas? Alam mo, sinagot ni Bakla, I deserve to be happiness. Popo! Sobrang bangag ko. I deserve to be happiness. Bobo ka ba? Sira ulo ba ako nun? Guys, hindi ko alam yun. Sorry. <laughs> Hindi ko na alam na ba't ko sinabi yun. God damn. Binabash tuloy ako. Ate, binabash tuloy ako dahil dun. Sorry ha. <laughs> Hindi ko na din alam bakit yun yung sinabi ko. Hindi ko alam kung sarcastic ba yung pagkasabi ko na yun. Joke ba yun? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung nilaro ko ba yung tanong nun. Wala na akong maalala kasi ang tagal na nung clip na yun.
As in, ang tagal na nung clip na yun. Hindi ko na alam ba't ko sinabi yun. <laughs> Grabeng kalutangan ng babae. Sorry ha. I'm sorry. Sobrang lutang ko siguro nun. Putik. Hindi ako na-excite nung time na yun. Galgal ako nung time na yun. Hindi ko alam kung ano unahin ko. Tas, <laughs> what the fudge? Hindi ko nga alam ba't ko sinabi yun. Alam mo kaya ako nag-live? Para sabihin sa inyo na sobrang tanga ko nung time na yun. Hindi ko din alam. Hindi ko alam. Ba't kinikilig? Ate, nag-i-explain ako. <laughs> Anong kinikilig? Sinishare ko yung katangahan ko. Sobrang tanga ko. Okay lang, slay naman ako dun. Kasi hindi ko maalala if sarcastic ba yun? Joke time ko ba yun? Pumapangit ba pag in love? Bakit malay ko? Pretty ako eh. Yung kilikili routine? Wala. I don't have kilikili routine at all. Ano masasabi mo kay Chang? Ate, every time na nagla-live ako, tinatanong niyo sa akin si Chang. Kaya anong gagawin ko kay Chang? That's what makes her happy naman. If that's what makes her happy. It's okay. Ikaw ba si Chang? Loki. Sinong Chang? Nasa our mansion. Grabe ang bait mo. No. No. Sobrang init sa bahay na to. Bahay pa ba to? Impyerno. Kay Kiwi na lang, may bago naman siya post about sa'yo. It's alright. It's her choice naman. So, I don't care. And, you know, it's up to her.
Popular requires social services network families. It has also rolled out Market for having an electric scans.
Pumayat ka, Fyang. Malamang. Kilala mo sa Kiwi Love? Yeah, I do know her. Just saw her on my feed lang. Pero galing siya. But yeah, just let her be. Let her, let her, let her. If that's what makes her happy, you're free. Paano mag-crush ba? Ooh, actually, I look, you don't know. It comes natural. If gusto ko ng tao, malamang. If, kunwari, crush. Actually, oo nga no. Paano mag-crush ba? Ako kasi, pag may crush ako, di ko pinapaalam na crush ko siya. Pero, pagka na-crushan niya na ako, or kinrush back na niya ako, pag crush ko lang siya, as in crush lang, tas kinrush back niya ako, parang, bakit mo ko crush? Baka ba si JM? Aware ka po ba na parang magtito kayo ni JM? Ay! Putik ka ayo! Diba natapon kasi, ang dami mo kasing alam. Alam mo, ang gwapo naman niyang tito. Tito, tito na ba sa inyo yun? Ganyan talaga. Pag ayoko, nagbago na ako. Nene, nakita niyo na ba siya sa personal? He's so gwapo. Careful po. Kaya nga eh. Baka pag nakita mo sa personal, bash ka ng bash dyan. Baka una ka pa magpa-picture sa kanya. Baka sabihin mo, gwapo naman nito. Bakit kayo nagka-cry? Don't cry. Kamukha ko, no? Nung kamukha mo, Arvin, ang layo ng mukha. Nak, di ka nabalagbag? No, hindi na. Alam niyo, lahat ng housemates, walang pangit. Lahat gwapo. As in, lahat gwapo. Kung makita niyo lahat ng housemates, even Binsoy. Binsoy is so gwapo kaya. Binsor. Kala niyo lang hindi balagbag yan. Tama, tama. Yung pagiging balagbag ko, ano lang.
Have 3,000
Lahat ng housemates, super gwapo. Pag nakita niya sila sa personal, super gwapo. Nakatago na si Balagbag side. True. Wag, best. Best, wag. Mababash tayo dyan, boss. Pag nilabas mo yung balagbag side ko, boss, wag. Ba, ako pa may kamukha. Ayos ah. Naman, kayo lang yung ma-issue. Y'all, you have to move on na. Gotta move on. Move forward. Move forward na. Ex nyo nga, nakaka-move on kayo eh. Dun pa kaya? Diba? Past is past. Past is past na, everybody. You have to move on. Move on from what? Move on for... Ano? Kay Liskin? Ay, Liskin ba yun? Barcelona pala yun. Cut. Joke. Barcelona pala yun. Move on from what? Move on from everything. Ah, basta. Potik. How about Therese? Kaya nga naalala ko nga, hindi ko nang binanggit. Therese, we're also close ni Therese. Therese is so pretty. Therese has a nice voice. Therese, ayan, from everything that's keeping you from moving on. Hindi ikaw si Celine and you will never be the Celine. Okay, going back. Anyway, Celine is, ay, Celine! Therese is so pretty, so maganda. She's very maldita looking. Very kontrabida looking. When she smile, the way she smile talaga. Very maldita. I guess, it's parang smirk. Ganun. Pangit sa akin, pero sa kanya maganda. And then, Therese has a nice voice. As in nice, nice voice talaga. Her voice is so malambing.
Meron lang siyang maldita looking. But in reality, she, paano ko ba explain? In a, ano, simplest term. Simplest! In a simple, ano lang, simple term. Therese has a maldita looking kontrabida, but in reality, inside of her, she's very soft. She has that super soft spot inside her. You know, Therese is very palaban. She has a strong personality. One, ang bilis ko ma-distract, no? She is God's strongest soldier. You know? Maldita lang siya tingnan, pero she's super mabait. Thoughts about Kai's? Kai is something very unique. I'd say very unique. Kasi, even though she's 18 now, she's still a baby girl. You know? She's still a baby girl. She's so sweet, very clingy, and she's super talented. Gaya nga nasabi ni Rain, Kai is a blessing. Her existence, her presence, you know. Medyo namamaga. Taba lang yan. And Kai is very, I'd say attentive. Yeah. But English lang eh, ano eh. Wala lang. Para mukhang social lang konti. Yeah. Kai is very, ano talaga. And her voice. Love her voice. Love you, Bang. Hi, Binsor. I miss you, Binsoy. Love you. Happy birthday, Aran. Aranes. Aran. Basta, happy birthday, bye. Uy, ba't niyo inaway si ano, Pretty Kish? I miss yung bang isang galing insa. Anong insa? Kai is so classy. Kai is very elegant looking. Not elegant looking. Pero she looks elegant talaga. Very demure sometimes. No, Kai is very demure. Pag, you know, she's not comfortable with other people around her. But When Kai's around us, talaga, bakla. Hindi talaga siya nauubusan ng energy talaga. Sabi ko, Kiss, aba ayos ka. Hi, Vietnam. 8 billion. Crazy. How was it? Trip to Siargao? It was fun. Very enjoyable. Enjoyable, able, able. Very quite a nice experience na. Long hair. Tingin mo ate, mabilis humaba hair ko. No. Tagal humaba yan. Bilis mo pumayat, be. Dito ka, hindi ka pumayat. Joke lang. Basta ba? Nicole, nandun ka ba kanina sa ano, Star Mall? Parang nakita kita. Sa Bulacan, parang nakita kita kanina. Nag-comment si Binsoy. Ulit, Binsoy, di ko nakita. Sorry, bye. Diba? Sabi ko na yun, nakita kita kanina eh. Hi, Ate Carlota, I miss you. Saan si tita? Mamahinga. Ay, gana. Ba't ka nag-short hair? Because I want to. Sobrang init kayo. Hello. And, kahit naman mag-short hair ako, slayable pa din yan. Bakla.
Bagay. Thoughts on Jazz. Jazz is so pretty. You know? You look like Alita. Who's Alita? And Jazz is super sweet. She really is super sweet. Very caring. Very lovable. Very attentive when it comes sa mga people na love niya. And she is very demure. Like, goddamn. Paano yan? I cannot. <laughs> And Jazz is, ano ba, magandang term? Baka ma-misinterpret niya. She really is, she really, ano talaga, parang, baka kasi ma-misinterpret niyo pag pangit yung term. Kaya nag-iisip ako ng magandang term. Hala, sinabihan ni Fyang na ganito. Sakalin kita. No, not.